Of how temptation is carried out.
Good morning.
However, there is a broad consensus among scholars and theologians concerning the fundamental definition of temptation.
Magwo-walking-walking tayo papunta sa aking mga Bible study ngayong umagang ito, Sabado. Alas 9, menos 10 para alas 9.
And temptation is solicitation or Ito ay panghihikayat, at pag-eengganyo upang ang isa'y gumawa ng kasalanan at sumuway sa kalooban ng Diyos.
Ay, menos 10 para alas 10, kaibigan. Ano? Tayo po'y mag-walking-walking. Maglakad-lakad. Ika nga.
And so this is the fundamental definition of temptation.
Exercise. Sa tulong at awa ng Diyos, magagawa natin to, kaibigan.
It is a solicitation or it is an enticement to commit.
Come on. So, nandito na po tayo sa baba. So, maglakad-lakad na lang tayo kasi hindi naman mainit ang araw. Fair weather, ika nga. Okay.
Vlog. Vlog.
Alam niyo yung walking-walking po sa umaga, ayan ay maganda sa atin daloy ng ating dugo. Yung ating dugo nagsisirculate po mula sa puso, papuntang talampakan, papuntang utak. Nagsisirculate yan. Kapag naglalakad-lakad po tayo, hindi kailangan mag-jogging ka. No? Yung mag-walking-walking ka lang, ay napakaganda na sa ating katawan. Kaya kagaya ngayon, ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. 64 na po ako. At stroke no, 6 years. 6 na taon. Pero sa awat tulong ng Panginoon Diyos, sa biyaya niya, ito malakas pa. Ano po? Kaya mag-walking-walking tayo ngayon sa umaga. Yan, mag-alas 10 na. Ayan. <laughs> Di po ba? Good morning, good morning. Kay Strokis. Kay Strokis.
Oo, okay eh.
Hindi mo lahat kayo, nagbibiyakan yun. Mama ko. Ayaw, ate, iyak, mamamatay lang. Ayaw, tanggap ko na ako, mamamatay ako, mamamatay ako. Ayaw, teka, tawag kayo Lorenzo.
Dito po tayo sa Tondo, Manila.
At safe na ligtas sa aking baby
Kategorya nila ito, lugar ng mga siga ng Tondo. Pero lahat ng siga rito po, naubos na. Kasi kahit na gaano kakasiga, eh talaga magwawakas din po ang buhay. Kasi ang buhay ginawa na may nang mahulog sa tukso ang tao, pumasok po ang kamatayan, kaya lahat ng tao ay namamatay. Pero bago mamatay ang tao, spiritually, mamamatay po ang tao. Sino po yung spiritually? Lahat ng tao ay patay sa paningin ng Diyos. Para pong zombies yan. Gumagalaw, pero patay sa paningin ng Diyos. Kasi po, imbis na sundin ang gusto ng Diyos, ang sinusunod nila ang gusto ni Satanas. Di po ba? Yan ang buhay ng tao. Sabi nila, pag maglingkod ka sa Diyos, ay boring yan. Kaya gusto nila, yung hindi boring. Yan ang gusto naman ni Satanas. Kaya yung tao, lahat ng masama, gusto nila yan. Sabi ni Satanas, api tayo dyan. Okay? Ulit tayo. Ang ibig sabihin po ng Satanas ay masama. No? Oh, si Bebe, kumusta?
Hindi, yung ano, pang ano, pang bigas.
Okay. Lakad-lakad. Pa-shortcut, shortcut. Ano? Walking, walking, ika nga. Purihin ang Panginoon. Kaya po ang tao, alam niyo, ang pagkalikha ng Diyos sa tao ay napakaganda.
Maganda ang plano ng Diyos, kaya niya po nilikha ang tao. Pero imbis na sumunod po ang tao, sinusunod po nila yung gusto nila. Kaya po nasira yung ginawa ng Diyos. Kaya ang tao po ngayon ay sirang-sira na. Kita nyo sa politika na lang. Sirahan dito, sirahan doon. Para lang makaluklok sa kapangyarihan.
Oo, tama.
Di ba loko-loko yan?
Mga senador, congressman.
Tulad ni Joel Villanueva.
Rally dito, rally doon.
Siraan dito, siraan.
Oh, pagkatapos ng rally, walang papa. O, di ba? Yan ang totoo. Tapos ginagamit ang rally para pagkwartahan ng mga magnanakaw sa gobyerno.
Tama. Tama.
Oh, hindi ako may sabi diyan.
Tama.
Sa balita na papanood dyan.
Eh, tao mismo.
O yun, ayun, may sumasagot doon, oh. Ano yung brother?
O tao talaga. Politiko.
O, politiko daw po. Buti hindi ako naging politiko. Nakakatakot pala maging politiko.
Magnanakaw ang politiko.
O, kita nyo, magnanakaw daw po. Huwag kayo sasali sa politiko, ha? Politika.
Magiging makasalanan kayo.
<laughs> Sige po, good morning. <laughs>
Ah, anong vlog mo, oy? Oy!
Oh,
Ano, paano mapanood? Anong vlog ko?
hanapin nyo po yung Manuel Bautista.
Yun lang.
8817.
Manuel Bautista, 8070.
8817.
88 70, okay.
Doon, marami kayong makikita doon.
Hindi, basta marinig lang namin yan.
Ah,
Manuel Bautista.
8817. Nag-iisang gwapo yon. Yan. Gusto nilang mapanood daw po. Talaga namang sa realidad po ngayon nangyayari. Ganyan po ngayon ang nangyayari. Akala mo mabait sila. Mukha lang silang mabait. Mukha lang. Pero ang totoo niyan, ayan. Kaya yung ginawa ng Diyos na napakaganda sa plano niya sa tao ay nasira. Nasira. Kailan nangyari yon? Na pumasok po o nakialam si Satanas sa buhay ng tao. Yung nilikha ng Diyos, sa bagay po si Satanas, siya rin ay nilikha ng Diyos. Isa sa mga nilikha ng Diyos, si Satanas.
Yan. Ngayon, bigla siyang umeksena sa unang tao, si Adan at Eva. Walking, walking tayo. Maganda sa daloy ng ating mga dugo yan, kaibigan. Circulation, ika nga. Yan. Ang una na biktima ni Satanas ayon sa Biblia ay si Eva. Na nakausap niya si Eva, na nakausap niya, yun o, pagtukso. At natukso naman itong Eva. Nung matukso si Eva, dinamay niya si Adan. Yan. Yan ang kasaysayan ng tao. Kaya magbuhat noon, nagkaroon ng kamatayan ng tao. Dati po, hindi namamatay ang tao. Gaya sila ng Diyos, immortal. Yun nga, nung makialam si Satanas, pumasok yung kamatayan dahil sa pumasok yung kasalanan at namamatay na po yung tao. Wala sanang kamatayan kung walang kasalanan. Sabi ni Pablo, Roma 5:12, 3:23, lahat tayo nagkasala dahil sa kasalanan. Ano yung kasalanan? Hindi sinunod ang gusto ng Diyos. Ang sinunod ang gusto ng tao. Ang gusto ng dyablo. Okay. Walking, walking. Lakad lang po. Exercise. Tawid tayo.
Ah, kailangan yung pangalan.
Kaya wala pwede magsabi na siya ay walang kasalanan. Lahat po tayo nagkasala sa Diyos.
Kaya tingnan niyo po ang tao. Kahit na maganda po ang pamilya, kahit maganda, mabait, gumagawa pa rin ng masama dahil po sa kasalanan. Yan ang totoo. Walang taong gustong gumawa ng kasalanan. Pero bakit nagagawa ng tao ang kasalanan? Kita nyo po, ang nakaupo sa gobyerno, puro mga may pinag-aralan, profesional. Pero bakit nagnanakaw pa sila? Samantalang sa eskwela pa lang tinuturo na yan, na huwag kang magnakaw. Nang humalo sa politika, kahit na professional, magnanakaw. Di po ba? Sabi nila, ano sabi ng mga tao? Pag dumarating ang eleksyon, simple lang ang sinasabi ng tao. Pag dumarating ang eleksyon, anong sabi nila? Maglilingkod kami. Oh, hindi po ba ganyan ang sinasabi ng mga politiko? Maglilingkod kami sa inyo. Kung maglilingkod sila, eh bakit ang hirap nilang hanapin? Yung pala, kaya mahirap hanapin, nagnanakaw na. Ninanakaw po ang pera ng taong bayan. Di ako may sabi niyan. Sa balita yan, araw-araw laman ng balita yan. Oh. Mga sa simbahan pa yung iba. Nakakatakot na. Pati simbahan pinasok ng dyablo para lang makapagnakaw. Oh, di po ba? Purihin ang Panginoon. God is good. Anong meron dito?
Pwede ako kumakain pugo, no? Basta may Malaki daw ko 160. Ito ah. Ay, ano lang tayo?
Hanggang dito na lamang ang ating video. Ayun, ang kaibigan ng taga District 1, the working congressman, Ernix Dionisio. Good morning, God bless us all. Inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista.